Wow. Hey, what's up mga ka-okay? Siyempre, masaganang buhay po sa ating lahat. Nandito po kami ngayon sa Calle Velasquez. Kasama ko yung Manila Peaches. Ito po yung nag-champion sa first women's baseball tournament na ginawa po ng One United. At kami po yung nag-champion ngayon. Meron sa aming, ititreat kami sa dinner. Pupunta po kami dito sa aming sa nag-sponsor ng aming para maka-join kami sa tournament na to. At dito po yon sa 1327 Steak House. Diyan po kami ititreat ng aming isa sa aming mga sponsor. Yan po, nag-aakyatan na yung ating mga players. Ayan po yung aming champion trophy. Ito po yung mga members ng Manila Peaches. Sila po yung champion sa kauna-unahang Women's Baseball Tournament sa Pilipinas. Ito po yung ginawa ng ito po yung palaro ng One United Baseball and Softball. Palagay nyo bakit kayo nag-champion?
Dahil kay Ate Johnson!
Saan?
Hindi kami nag-champion, hindi kami kakain.
Ayan, kasi may treat daw po sa kanila dito sa 1327 Steakhouse, kaya nagsikap sila mag-champion. Ayan. Hey, ano ba pakiramdam ng champion? Ano ba pakiramdam ng maging champion?
Masaya!
Masaya.
Sir MVP!
Ito po yung aming
MVP!
final MVP, si John Shell Basa. So, paano ka naging final MVP?
Ang last year ko po.
Tsaka yung pitching.
Sa pitching. Puro strike.
Okay, strike. So, dati di ba po, panay balls yung
Panay tama.
mo. Ngayon, bakit gumanda?
Kinausap ko po yung bola. Sabi ko mag-strike.
Yeah.
What's up mga ka-okay? This is Catrice Lechon. Ano masasabi mo sa food natin today? Paano mo ka? <laughs> This is... <coughs> Mamamatay pa ako, take two timers. <laughs> So, yun po yung nagagawa ng ano, sa steak bro. Uy, bigay mo, subuan mo, dali! <laughs> Ay, steak bro. Ah, sad si Richel. Richel, sad ka. <laughs> Sweet. <laughs> Sa akin. <coughs> Sweet sila eh. <coughs> Sweet sila, no? Mamamatay pa yung taga-video, no? Ayan ulit. <laughs> Huwag ka na mahiya. Kumain ka lang. Masarap po. Ano? Di naman ako nagtatanong eh. <laughs> Ayun.
Ay, so,
Uy! Ano? Binalik niya po. Sarap. Ilan pa baby ng mga tao dito, sarap sa kalin, oh. <laughs> Sasabihin mo, be?
Recommended. Steakhouse.
Yes. Sarap kain, oh. Sarap kain. Yung siko ni Jan Jan. <laughs>
Ayaw niyo kumain?
Sino? Gusto naman nila Chin eh. Thank you. No.
Yung siko mo, yung tulog ka. Nakaganon sa akin.
Ganyan pala sumubo yung sa MVP. Kaya naman pala ang lakas. Nagutom yung cheerer natin, oh. Ay. Pagod. Yum. <laughs> Ayoko na nga. Masayahing ngipin to.
Maraming salamat po.
Ganda. <laughs>
1327 Steakhouse.
Ah.
At sa mga Thank you po.
Paset. <laughs> Ready, set, go! Hoy!
Thank you very much!
Game!
Thank you po. Mukhang ano na, mukhang normal na pagkain. Mukhang hindi buto.
Kaya nga, oh. Tira-tira na po yan ng mga players. Yeah. Pagod na pagod po sa championship. Walang natirang laman, oh.
Tira-tira with class.
Yo.
Ito pong 1327 Steakhouse ay makikita natin sa Velasquez. Velasquez Tondo. At nakita niyo sa kabila na yon, nandun po yung Samgyupan. So dito, ano ba yung mga pwede nating tikman dito? Yung mga masasarap nilang pagkain dito.
So what we have here in Steakhouse menu, porterhouse steak that costs 200 Pesos. Ribeye steak, 190. T-bone steak, 180. Pork ribs, 170. Sausage, pag isang piraso lang po, 120. Pag dalawa naman po, 160 pesos. And lastly, Salisbury steak. Pag isang piraso naman po, 130 pesos. And pag dalawa, 170 pesos. So, pumunta na po kayo ngayon dito sa my steakhouse dahil ito po ay masarap at murang-mura. So,
Maraming salamat po, Sir Johnny and Ma'am Rose Ann Fuerte. Maraming salamat po, Samgyupan. Maraming salamat po, 1327 Steakhouse. Maraming salamat po, Samgyupan and Steak Brew.